Nakiramay po si Vice President uh, Sara Duterte sa mga pamilyang namatayan ng kaanak kasunod ng pananalasa ng Bagyong Tino. Para sa detalye, live na magbabalita si News five correspondent John Aroa. Hi, John.
Masay Chiki, mayong gabi diha, kasabay ng ah, tumambad na lawak ng pinsalang iniwan ng ah, nagdaang Bagyong Tino at Bagyong Uwan, lumitaw rin ang mga kwento ng kabayanihan dito sa Liloan, Cebu. Gaya na lamang ng ipinamalas ng kinse anyos sa si J-Boy. Kwento niya, Masay Chiki, i-rescue sana niya itong ah, kanyang kapatid na nakatira sa Villa Lara Subdivision gamit ang bangka na hiniram niya sa kanyang tiyuhin at isang ah, salbabida. Iniligtas ni J-Boy ang nasa mahigit limampung residente dito sa Liloan. Ipinost ng isang netizen ang kanyang ka- kabayanihan ginawa, na ginawa ni J- J-Boy at humingi ng tulong na mahanap ito, itong batang ito. Dahil dito, maraming mga humanga kay J-Boy at nagpaabot ng tulong sa kanya, kabilang na nga itong full scholarship ang hanggang kolehiyo. Umantig din sa puso ng marami itong kwento ng amang si Ace mula sa Villa Azalea Subdivision sa Barangay Hubay. Siya ang tatay na isinalba ang kanyang anak sa itaas ng gate na muntik na ring tamaan ng inanod na sasakyan. Pero habang nasa bubong sina Ace, nagkagulo ang kanilang mga kapitbahay kasi isang pamilya rin ang natrap doon. Ah, isa pang, sa isa pang nag-viral na video kung saan makikita ang padre de pamilya na si Emmanuel na sinusubukang i-revive ang kanyang misis. Sa kabuuan, Masi Chiki, nasa tatlumpu't dalawa ang, ang bilang ng mga nasawi sa bayan ng Liloan sa pananalasa ng Bagyong Tino. Dalawa pa ang nawawala. Kanina, personal na nagpaabot ng tulong si Vice President Sara Duterte at sa ilang, ah, sa ilang pamilya ng mga nasawi. Nagbigay siya ng fifteen thousand pesos, mga pagkain at hygiene kits. Dahil sa matinding pinsala ng bagyo, iginiit ni V P Sara na dapat daw imbestigahan at panagutin ang sinumang opisyal ng gobyerno na mapapatunayang nagpabaya sa kasagsagan ng pananalasa ng bagyo. Mase, Chiki.
Hmm, daghan kayong salamat sa imong report, John Aroa. Pag-amping mo dinha.